Mga kachika, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Final race na tayo mga kachika. Dito yan sa Barangay Maligaya, San Miguel, Bulacan. Mga kachika,
Blue Banana Lane five, Astig Lane four, Batang Pilyo Lane four.
si Pogi lane one, lane two natin, Astig, lane three natin, Bulugan, at lane four natin mga kachika, etong si Blue, si Areglo.
Papahinga pa po si Pogi.
Tang kita. one, two, three. one, two, three. Shout out kuya, pitik-pitik lang at uwian na. Oh.
Mama dyan, pag uwi ko, mama, ano ulam?
Palo kung ako mama mo. Mga kachika, si Blue Banana aka Areglo versus Bulugan mga kachika, nagkapitang alas. Ayan. Nagsisingkaw na siya, nagtatali na. Ayan, versus Astig ng Malibay. Lalayo ako kay Astig at talaga naman nagagalit sa akin. Good luck, Astig.
I- ipasok nyo na daw po yung Pogi, tsaka yung... Minuto, pasensyahan tayo.
Ayan, good luck, Pilyo.
Gabi na eh.
Ayan, Pilyo yan ang Gapan. Good luck. Ito na mga kachika ang ating pinakahihintay.
Ang pagbabalik ni Pogi.
Pogi ng Tagulod, number fifty-four.
Akalain mo ba? Ganado si Parak magnano ah. Palay ka.
Kabagis, ano po pangalan niyan?
Kaya laban!
Ayan na mga kachika, sino kaya ang mananalo?
Yes! Ayan na! Umaalikabok!
Ayan na! Ayan na!
Kita.
Sino ba nauna? Hindi namin makita.
Ayan na, bulugan na.
Ayan na!
Ayan na, bulugan.
Napakalayo naman yun.
Ayan na, mga kachika, bulugan.
Si Bulugan. Sumunod.
Ayan na, bulugan.
Aba, Pogi at saka. Oh, oh.
Bulugan win, mga kachika.
Ayan yung second, oh.
Pogi.
Oh, oh, yung second.
Areglo.
Third si Pogi.
Thank you. <laughs> Ayan na.
Naku eh. Oo. Ay, yung gulong pala hindi gumulong ah.
Pilyo.
Ano ba yan? Maraming
Ayan, congratulations, bulugan. Congra One, two, three. Congrats. Segunda pala kayo. Si Segunda. Segunda, oh. Champion.
Champion, Bulugan.
Ah.
Second, Blue Banana.
Ah, dito na pala. At
Third, Pogi. Fourth, Batang Pilyo. Fifth, Astig.
ayun, astig. Thank you sa ating mga poging committee at saka mga barangay tanod nagpagod. Thank you po.